Hello guys, it's me again, Mita Marposes, in your area. And now guys, I'm here in Star Movie Cafe in Cagayan de Oro. And now, musulod ta guys, ako ipakita sa inyo ang solo diri sa Star Movie Cafe. So, nasa lang mga junk foods. Huwag nice kayo ila customer lunch, guys. So, nais nice kayo Pwede ka magstay stay ka di, Guys, bintalas gaulat ka, guys. Pwede na ka magpili og movie kung unsa yung mga horror movie imong tanahon. Kung dili ka gusto mag-movie, may sa inyong balay, guys. Pwede kay kadiri, guys. ka diri guys. Kauban mong barkada, imong uyab, o uban pa, guys. Kung di mo ka-afford sa sinihan, guys, pwede kayo mo sa Star Movie Copy. pika affordable, review kayo siya. Katong nag-anha, me, 3 uh, three persons for 150 only. Pero ang bot lang karang ng pila na kung daghan mo, ay tip mga 350 ra so, guys, guys so barato ra guys affordable kesa siya and guys maningaw ka diri kun ganan movie marathon di ka ganan magsini kay mahal kayo diri na guys sa star movie ka pi kay maningaw ka ug oh, nice pud kay ang aircon ang ilang place super nice guys kasi mo makita niya abi ka nice and comfy kay ilang kwan guys oh nice kay pud ay. so try na mo guys Pwede pagka mag-order o gramin sa ila guys. Nasa yung mga foods. Pwede pa kung gilutom ka. Nasa lang rice nga baligya And then, kumplito siya guys. ias ask ang ang uh, nag-handle di sa Star Movie Cafe. Manguta na lang ka. kasi in guys, lang yung ilang ramen. recommended ka ayo And then, malingaw ka guys. As in, super recommended kay siya. Busa guys, try na mo ang hindi. Dala yung barkada. Kaya affordable yung kay guys siya. So, Moro to akong share karon guys. Og mao to guys, anhi na mo diri sa Star Movie Cafe. Malingaw pa jud ka guys. diria tama na akong vlog karon guys. And thank you for watching my vlog. And sa sunod na pod guys, na vlog. Thank you for watching. Bye.